Yun! Alright, isa naman pong mapagpalang araw sa ating lahat mga kapatid. For today's video, syempre, tutorials pa rin po tayo, ano, about po sa mga paggawa ng logo. Ngayon naman po, ang gagawin po natin ay naka 3D na logo. Syempre, gagamitin natin yung logo ng Alpha Kappa Rho. Alright? Syempre, madali lang po ito mga kapatid. Kahit nag-i-start ka pa lang sa digital graphics, madali po itong matutunan. Susundan nyo lang po yung aking tutorials. Nako, kahit po bago ka pa lang sa digital graphics, matututunan nyo po at makukuha nyo po ito. So, start na po tayo. Let's go! Yan, nandito na po tayo sa PixelLab application. Yun, dito po tayo mag-edit ng ating 3D logo. Sa mga hindi pa po nakaka-download, ano, available po ang PixelLab app sa Google Play Store. Yun, libre lang po siyang i-download, madali siyang i-install. Okay, start na po tayo. Siyempre, click po natin yung plus sa taas. Yun, click po natin yung plus. Siyempre, piliin po natin yung from shape. Yun, piliin po natin yung shape. Siyempre, bilog yung pipiliin natin. Yan, laki na natin yung circle ng konti. Then, lagay po natin siya sa center. Click po natin yung relative position niya. Okay, tapos palitan po natin siya ng color. Click natin yung color. Then, enable lang po natin. Hanapin po natin yung letter, ay color black. Okay, tapos check. Then, i-lock po natin siya. Pagkatapos po dyan, ay click po natin yung may lapis, yung katabi ng lock. Click po natin yan. Click po natin yung square. Yan, i-duplicate natin. Tapos palitan po natin ng color. Click natin yung color. Then, piliin po natin yung color white. Okay. Then, palitin lang po natin yung size. Konti. Adjust lang po natin ng konti. Yan, adjust lang po natin. Then, click po natin yung relative position. Okay. Tapos, click po natin yun ulit sa taas na parang diamond. I-lock po natin ulit siya. Then, i-click po natin yung una nating ginawang shape, yung circle. Yan, i-duplicate po natin siya. Then, adjust lang natin yung size niya. Adjust lang yung size. Okay. Tapos, lagay po natin sa center. Click yung relative position. Okay. Then, back to dito po sa may diamond na yan. I-lock po natin ulit. Then, yung pangalawa po, i-click po natin yung white. Duplicate po natin. Then, adjust lang po yan. Tapos, click po natin yung relative position. Yan, okay na. Tapos, syempre, ila-lock po natin siya para hindi po siya gumagalaw. Kahit na po mapindot-pindot nyo siya, hindi siya gagalaw. Okay, nakalock po lahat siya. Tapos, syempre, click po natin yung may plus sa taas. Tapos, piliin po natin yung text. Yan. Piliin po natin yung text. Syempre, piliin po natin yung lapis, yung kulay dilaw sa taas. Then, click po natin yung white na lapis. Tapos, palitan po natin yung pangalan niya. Syempre, gagamitin natin yung Alpha Kappa Rho. Alpha Kappa Rho. Okay.
Yan, Alpha Kappa Rho. Then, punta po tayo dito sa baba, yung may letter A. Yan, punta po tayo dyan. Tapos, punta po tayo sa font. Yung click po natin yung font. Bali, ang font po pala, available yung font sa The Fonts, ano, sa Google. Hanapin nyo na lang po siya sa Google. Yun, i-search nyo lang po The Fonts. Yun. Next video po natin, i-share ko po sa inyo kung paano mag-download ng mga fonts, ano, doon po sa The Fonts. Okay? By the way, dito muna po muna tayo. Then, hanap po tayo ng fonts. Click natin yun. Depende po sa inyo, ano, kung anong gusto nyong fonts. Okay, tapos, kapag nakapili tayo ng fonts, punta lang po tayo sa, palakihin lang po natin ng konti. Yan, tapos, piliin po natin yung curve. Yan, click po natin yung curve. Then, i-curve po natin siya. Yan, okay na. Tapos, syempre, kasi pareha siya white, palitan po natin ng color. Gawin po natin siyang color black. Okay, para po makita natin. Then, size. Yan, adjust, adjust nyo lang po yung size. Adjust, adjust nyo lang. Tapos, pag okay na po yun sa inyo, back po tayo dito sa curve hanggang sa makuha natin yung tamang curve niya. Okay? Tamang curve niya. Tapos, relative position, kung naka-center. Yan, kayo na po mag-adjust dyan ng konti. Adjust, adjust lang po yun ng konti. Yan, ganyan. Depende po sa inyo, ano. Yan, okay na po. Then, click po natin ulit yung name na yan. Tapos, click po natin yung lapis sa taas. Then, i-duplicate po natin siya. Click natin yung square. Baba po natin. Then, i-click po natin ulit yung may lapis. Yan, palitan po natin siya ng Vincit. Vincit Omnia Veritas. Okay. Tapos, syempre, punta po tayo dito sa curve ulit. Para po, i-curve po natin siya ng pabalik. Yan. Syempre, malaki yan, di ba? Ang gagawin po natin dyan, click lang po natin yung size niya. Yan, paliitin po natin yung size para po mailagay natin yung 1973. Okay. Ano, okay na siguro yan. Then, back po tayo sa curve. Hanggang makuha natin po yung pinaka center niya. Then, relative position. Click natin kung gumitna na ba siya. Then, adjust, adjust nyo lang po. Yan, adjust, adjust lang yan. Adjust, adjust. Yan. Pag hindi po nakukuha yung pinaka curve niya, yung size lang po yung babaguhin nyo. Yan, babaguhin nyo lang po yung size niya. Hanggang sa makuha natin yung pinaka center talaga. Okay, yan, okay na. Then, syempre, next po tayo yung 1973. Bali, ito po ay pwede nyo lang i-duplicate lang yan. Yan, duplicate nyo lang siya. Tapos, balik lang po kayo sa curve. Yan, i-straight nyo lang po siya. Tapos, palitan po natin siya ng 19. Okay, 19. Then, back po tayo dito sa position. Yan.
Click lang po yung position na yan. Then pag masyado pong malaki, adjust nyo lang yung size. Yan, adjust, adjust lang po ng size. Okay, then tingnan natin kung magitna na siya. Yan. Okay. Then pagkatapos po, syempre i-duplicate natin yan. Click natin yung parang may lapis saka yung square para maging duplicate po siya. Okay, para po mas mabilis natin siyang makopy. Yan, yung i-move lang po natin ito. Yan, ganyan ganyan. Move lang po natin yan para mabilis. Then kapag malapit na, back nyo lang po ganyan. Yan, para pantay siya. Okay? Pagkatapos po niyan ay punta lang po kayo sa relative position, then i-click nyo lang po yung arrow na nasa right. Okay. Tapos position ulit. Adjust position. Yan, adjust, adjust position. Then syempre papalitan natin ng 73. Click natin yung lapis ulit. 73. Yan. Then position, adjust, adjust. Adjust hanggang sa makuha po natin kung nasa center na siya. Yun, okay na. Pagkatapos po niyan ay click po natin yung parang diamond sa taas. Tapos i-click po natin yung merge, yung may dilaw sa baba. Click lang natin yan. I-check po natin yung mga ginawa natin lahat. Yan, i-check lang po natin. Then click po ulit yung merge. Yan, okay. Okay na. Tapos syempre para hindi na po siya gagalaw. Wala na po. Yan, iisa na lang siya. Okay. Then gitna lang po natin siya. I-lock po natin. Tapos punta po tayo sa plus. Syempre from my gallery. Yan, hanapin po natin yung logo ng Alpha Kappa Rho. Yun. Yan, meron na po tayo dito. Ito, logo ng Alpha Kappa Rho. Okay mo lang yan. Then, palitan po natin siya ng color. Gawin po natin siyang color black para po makita natin kung paano siya i-adjust. Alright? Yan, adjust, adjust lang po siya. Yan, adjust mo lang. Yan, pag okay na sa inyo. Yan, okay na. Then, i-lock po ulit. Tapos, balik po tayo dito sa merge. Merge po natin ulit yan. Merge. Okay. Pagka-merge po natin, pupunta na po tayo dito sa <clears throat> erase color para po mawala yung color white. Okay, click lang po natin yung erase color. Then, isagad po natin yung tolerance. Okay. Then, pagkatapos po niyan ay check natin kung nasa center siya. Yan, kung nasa center po siya, click po natin yung plus ulit sa taas. Then, i-click po natin yung shape. Tapos, scroll lang up tayo. Then, yung opacity, gawin po natin 0 opacity. Okay. Then, i-click po ulit. Tapos, i-merge po natin ulit. Merge, check. Yan, merge po natin ulit. Yan, okay na. Pag na-merge po natin, pwede na po tayong pumunta dito sa texture. O pwede naman po kung anong gusto nyong color. Yan, pwede po dyan. Yan, mamili po kayo kung anong gusto nyong color dyan. Pwede po yan. Yan, marami po kayong pagpipilian dyan. Pero syempre, para mas matingkad, ang gagawin po natin, yung texture po ang pipiliin natin. Syempre, gawin natin gold yung logo natin. I-click lang po natin yung texture. Then, select photos.
Then, syempre, nakapag-download na rin tayo. Ang mga <clears throat> pang-background po ay available din sa Google or sa Pinterest. Punta na lang po kayo doon. Then, hanap po tayo ng gold. Gold, gold, gold. Yun, ito maraming gold. Pili lang po tayo ng gold. Siguro ito. Then, check lang natin. Enable. Tapos, syempre, kailangan natin yung i-lock para po hindi siya gagalaw. Tapos, para po maging 3D talaga, syempre, hanapin po natin yung 3D shape. Click lang po natin yung 3D shape. Okay, enable. Ayan, syempre, makaka-experience kayo po ng ganyan. Madali lang po ang solusyon dyan. Yung parang may mga dumi-dumi, scroll up nyo lang po. Then, hanapin nyo yung simulating lightning. Yan. Huwag nyo pong enable yan. Then, scroll down. Tapos, punta po kayo sa oblique. Yan, pwede rin dito sa perspective. Yan, mamili po kayo kung ano gusto nyong kapal. Yan, kung dito naman po sa oblique, pwede po kayo magpalit ng color. Ayan, para mas dark. Yan, pwede yan. Then, dito, darken mo pa siya. Tapos, oblique angle. Yan, bahala ka po. Siyempre, hindi natin gagawin yan. Kayo po, nasa inyo lang po yan. Pinapakita lang po natin kung paano. Siyempre, perspective muna ang pipiliin natin. Okay, adjust, adjust lang po natin to. Tapos, darken siya. Yung darken niya. Yan, para mas kitang-kita po yung pakalutang niya. Okay na. Then, syempre, okay na sa atin yan. Ang gagawin po natin yan, para mas matingkad, pupunta po tayo dito sa emboss. Click lang po natin yung emboss. Yan. Yan, makaka-experience na naman po kayo ng ganyan. Ang gagawin nyo lang po, ang sekreto lang dyan ay i-adjust-adjust nyo lang po yung logo niya. Yan. Adjust-adjust nyo lang po. Then, adjust, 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 adjust. Yun. Yan, syempre, maliit yan. Ganito po gagawin natin dyan. Hanggang sa makuha nyo lang po yung tamang pag-adjust. Yan, adjust lang po natin. Adjust, adjust. Yun! Okay na. Then, ilagay po natin sa center. Yan, ganun lang po. I-adjust, adjust nyo lang po. Then, balik po tayo dito sa emboss. Yan, i-emboss po natin siya din. I-adjust po natin yung bevel niya. Yan, yung bevel. Nasa inyo po yan kung anong gusto nyong bevel. Gawin natin yan. Tapos, yan, adjust, adjust nyo lang po yan. Specular hardness. Kung madilim o maliwanag. Yan, ganyan. Gusto nyo matingkad, pwede po yan. Dito, kayo na po ang bahala dyan. Then, light angle, kung saan natin patatamaan yung parang liwanag. Yan. Alright. Yan. Yan, okay na siguro yan. Then, syempre, para mas lumutang siya, maglalagay po tayo ng Circle ulit. Click lang po natin yung plus sa taas, then shape. Siyempre, piliin natin yung circle. Yan. Adjust lang po natin. Yan. Pag okay na po, siyempre, i-scroll down po natin yan. Yan, ganyan. Didiinan nyo lang po siya ng matagal, then, gaganyan nyo lang po. Yan. Tapos, siyempre, ang gagawin po natin dyan, papalitan natin siya ng color. Okay? Click lang po natin yung texture. Then, pili po tayo ng photos. Yun. Siyempre, meron na tayo rin na download. Yan, hanapin lang natin yung mga logo dito. Mga design yan. Okay, gold pa rin ang pipiliin natin. Okay, then adjust lang, enable. Yun. Alright. Siyempre, click po natin yung sa taas. Then, i-merge po natin ulit yung dalawa para hindi na siya gumalaw. Okay. Okay. Tapos, punta po tayo dito sa shadow. Alright. Punta po tayo ng shadow. Lagyan po natin para mas maganda. I-blur natin yung radius. Yan. Depende po sa inyo. Para mukhang 3D siya. Then, adjust, adjust lang po yan. Offset, Y, adjust, adjust lang din. Yan, nasa sa inyo po yan kung gaano kakapal yung shadow nyo. Yan, para sa akin, okay na yan. Siyempre, kung gusto nyo pong <clears throat> then, siyempre, kung gusto nyo pong i-save ng naka-PNG port, pwede nyo po siyang i-save ng naka-PNG. Alright? Ang gagawin nyo lang po, click nyo lang po yung may square, dalawang square sa baba. I-click nyo lang po yung transparent. Yun, okay na. Then, click lang po yung save. Save images. Tapos, siyempre, piliin po natin yung ultra para po siya yung pinakamalinaw. Alright? Then, antayin na natin ma-save. Yun, okay na. Pwede rin po siya na maglagay tayo ng background. Pwede rin po yun. Ganyan. Siyempre, pwede rin po yan. Yan. Mamili lang po tayo ng color na gusto natin. Yan. Depende po sa inyo yan. Pwedeng black. Yan, pwede rin black para mas kita. Yun, white, orange. Yan, nasa inyo na po yan. Tapos, save pa rin ulit. Yun, ganun lang po kadali. Napakasimple lang, napakadali. Yan, huwag pong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating pong YouTube channel. Siyempre, paki-follow na rin po ang ating page, mga kapatid. Yun, maraming maraming salamat po. Sana po may natutunan kayo. Alright!